Pasado na rin. <laughs>
Hello guys! Welcome back ulit dito sa aking channel. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ako nga pala si Mami Chel. At sana bago ang lahat ay huwag mo sanang kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa aking channel. So ayan mga mi, dahil nga wala akong magawa sa bahay, ayan, naisipan kong gumawa ng palaman. Kaya tara guys, turuan ko kayo paano gumawa nito. Ayan guys, magandang hapon. Kamusta kayong lahat? Welcome back ulit dito sa aking channel. Ayan, for today's video ay ayan, tuturuan ko naman kayo kung paano gumawa ng DIY palaman. Ayan. Kagaya nito, oh, ito yun, oh. Ayan. Ayan, kaya natin gawin habang nandito lang tayo sa bahay. DIY na palaman, pero masarap. DIY na palaman na kayang-kayang gawin mo lang sa bahay. Napakasarap nito guys. Ayan, nakagawa ko ng isang garapon at ito yung sobra dahil wala na akong ganitong garapon. Kaya ayan, dito ko na lang nilagay. Pero marami siya. Napakasarap nito guys. Kaya try nyo rin ito gawin. Kaya ayan, yung kagaya nito, ayan. Lagay ko na siya sa tinapay. Ayan. Lagyan ko ng marami para masarap. Ayan. Ayan siya. Ayan. Kaya, ayan, tuturuan ko kayo kung paano ko to ginawa, itong DIY palaman ko. Ayan, let's go! So ayan mga mi, ayan, inihanda ko na nga itong itlog dahil nga pakukuluan muna natin, nilalaga muna natin siya. Bali, 8 piraso nga pala ang itlog na yan, pero 6 lang po ang ilalagay natin. Pinasobrahan ko nga lang talaga dahil papapakin ko yung dalawa. At ayan, pagkatapos ko nga pakuluan ng ilang minuto, ayan, luto na nga siya mga mi. Kaya naman ayan, isalin ko na nga siya sa mangkok. At pagkatapos ay iset aside lang muna natin at palalamigin muna natin bago natin balatan. At ayan, dahil nga malamig na ang itlog, ayan, babalatan muna natin ito. Kahit anong recipe talaga, ano, masarap talaga ihalo itong itlog. Kayo guys, kumakain din ba kayo ng itlog? Masarap talaga itong itlog, lalo na kapag mainit-init pa. Masarap papakin ng itlog. Hoy, charot lang, magbalat na nga lang tayo.
So ayan mga mi, tapos na nga ako magbalat ng itlog at carrots. Kaya naman ayan. Ayan, gadgarin naman natin itong itlog tsaka carrots. Mas maganda kasing gadgarin siya guys para pinong-pino talaga. Kaya ayan, gadgad pa more. So ayan mga mi, tapos na nga ako magkadkad lahat. Ayan, ready na nga talaga lahat ng ingredients ko. Bale, ayan yung mga ingredients niya, carrots, cheese, tsaka yan yung itlog na kinadkad ko. O diba, pinong-pino siya. 6 na piraso yan ah. Bale, naghanda na nga rin ako dyan ng asin at pamintang durog. At meron na rin mayonnaise. At syempre, inihanda ko na nga rin yung sliced bread. At pagkatapos ay ayan, imimix na nga natin siya sa isang bowl na malaki. Bale, pagsamasamahin lang natin lahat ng mga ingredients. Ayan, inuna ko nga lang ilagay dyan yung itlog. Tapos, sinunod ko yung carrots.
Tapos sinunod ko naman itong cheese. Pagkatapos ay ayan, nilagay ko na nga rin itong 3/4 cup na condense. Pero kung gusto niyo mas maraming condense guys, pwede rin naman. Kaya lang syempre tatansyahin nyo lang kung sakto ba yung lasa. Pagkatapos ay ayan guys, nilagyan ko na nga rin ito ng mayonnaise. Bali 470 ml yan mga mi. Pero ayan naman ay hindi ko naman siya inubos. Mga lampas 3/4 lang, ganon. Mas masarap kasi siya mga mi kapag maraming mayonnaise. Sakto nga talaga at meron pa kaming tirang mayonnaise. Matagal na kasi itong naka-stock sa amin dahil nung New Year pa ito. Kaya ayan, ginamit ko na nga, baka maabutan pa ng expiration. At ayan, pagkatapos ko nga maglagay ng mayonnaise, ayan, lalagyan ko naman ito ng pamintang durog. Pagkatapos ay ayan, lagyan din natin siya ng asin, mga kalahating kutsara lang. At syempre ayan, imekos-mekos na natin siya. Basta imekos-mekos lang natin yan ng imekos-mekos para maghalo lahat ng ingredients. So ayan mga mi, kapag ganyan na ang texture niya ay okay na yan. Kaya naman ayan, pwede na natin siyang isalin sa mga garapon or anumang mga lagayan na meron kayo dyan. Napakasarap talaga nito mga mi. Sabi ko sa inyo, kapag tinry nyo to, para na rin kayong bumili ng Lady's Choice. Lasang Lady's Choice kasi siya mga mi. Kaysa naman kasi bumili pa kayo sa tindahan, ang mahal-mahal na ngayon ng Lady's Choice. Eh kung gumawa na lang kayo ng ganito, abay up to sawa ka na dito. At buong pamilya mo ay makakain na nito. Pang pamilya na, pang sports pa, ganon. So yan mga mi, ayan, itatry na nga natin ilagay sa tinapay. Palaman na natin kung masarap nga ba ito. Dadamihan natin ang lagay mga mi para mas masarap.
So ayan mga mi, ayun, di na nga talaga ako nakapagpigil. Ayan, natatakam na ako dito sa ginagawa ko. Kaya naman ayan, wala nang patumpik-tumpik pa, kundi lamon na agad dyan. Kaya tara guys, samahan nyo ako mukbangin itong sliced bread na may palaman. Sarap nito guys. Ayun, kung gusto nyo itry gawin to guys, ay check nyo lang sa description box. Ilalagay ko po doon yung mga ingredients. Maganda ito guys dahil pwede mo rin itong gawing pang negosyo. At ilalagay nyo lang siya sa ref para hindi siya agad mapanis.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
So ayun mga mi, tapos na nga ako magmukbang, kaya naman ayan, sakto nga itong pagdating ni kumareng friendship ko. Ayan, inalok ko nga ito sa kanya at pinatikman ko na din kung anong masasabi niya.
Thank you for your sponsor sa sliced bread and then egg with carrots na palaman. Tikman po natin yung bagong gawa niyong palaman. Kung ano ba siya. Kung tawag to. Pasado na rin.
<laughs> Parang dalawang isip pa.
<laughs> Sarap.
Ano siya, di ba? Lasang parang mayonnaise.
Mm.
Ayaw mo nabibili na ano, palaman ng mayonnaise. So ayun lang guys, maraming maraming salamat sa mga nanood at sumuporta.
Yung itlog din, nilalo mo muna bago sa...
Huwag kalimutan mag-like, comment, share at subscribe sa aking channel.
Tapos ang ginawa mo, yun lang.
Yun lang, bye-bye!